Good morning. Good morning mga karipa. Panibagong araw, panibagong video tayo mga karipa. Uh, ngayong araw ay nirintahan kasi yung aming motor dito sa accommodation, yung crossover. Yung binalik ng guest dahil umusok daw. Ano kayang sira ng mga karipa? Kasi may langis naman, pero bakit umusok? So kaya punta natin yung unit mga karipa. Ito yung unit, yung motor mga karipa. So iniisip ko ngayon, binalik daw ng guest, umusok, umusok daw yung ilalim mga karipa. Kaya kung, kung sa mga nakakaalam dyan mga karipa, comment kayo sa comment section mga karipa pips, ano, kung ano bang sanhi bakit umusok daw yung ilalim. Tsaka ano siya karipa pips, mga karipa, maamoy, parang amoy sunog. Yan. Ito po yung unit mga karipa. Ito yung isa sa mga pinaparinta namin sa accommodation dito. Sa mga karipa natin dyan, oh, yung mga gustong magpasyal sa Port Barton, pwede kayo mag-stay dito. Pero bigyan ko kayo ng discount. Yan, so mga karipa, cheese.